Hello, mga kabingka, bingkoy, mga princess, ug unsa pa diha. Hello, magluto ta og gihatagan ko blueberry ba. Pero pero kaning blueberry ha, murag kanang wild blueberry ba ni ang tawag ani? So himuon natong jam. Mag-testing ta. Pero siyempre magpalaban ta sa Google. <laughs> Blueberry jam. Oh, kay sayang man. Ianaon man gud nakita nako. Iana ana sa oh. May kay nakapalit ko yung ani daan na. Naana ba ko ba di ni daan bag-o ni ha? <laughs> Iana sa daw. Okay. Magluto na pud ta. <laughs> Hello sa inyo. Magluto ta. First time ko magluto yung ani blueberry jam. Mm. Pero ako nang gitan-aw sa ano sa YouTube. Sayang man. Nya kay akong gitilawan aslom-aslom man pa napoy tamis. Pero aslom-aslom pa man tong tanan. So, himo na tong blueberry jam. <laughs> Na. Dito na po kay makita man ako. Ayan na naman. <laughs> Ala, nagsisaksak sinagol na. Agay! Hinay-hinay lang pud uy. Unsa man tong gi. Bakit man yun? Ano man yun? <laughs> Yan, blueberry. May nagbigay ba sa akin ng blueberry? Blueberry ba ito? O wild berry? Hindi ko alam. Basta. Yun na yun. So, gawin natin blueberry jam. Siyempre, tingnan ko muna sa YouTube. Ganito dahil para maglabas yung ano niya. And then, so, yan. So, ganun. Tapos, lagyan ng, ah, anuhin muna natin. Oo, grabe ang pula niya, no? Mm-mm. So, kuha tayo ng tubig. Mm, ganyan lang. Hindi damihan. Okay. Pasensya na kayo ha. Magkulog-gulo-gulo. <laughs> Aray! <laughs> Mm.
Dagdagan, dagdagan kaya natin ng tubig, no? Kaya sayang man. Marami man siya, siyempre. Para magdami ang ating jam. Dati, yung, ano ba yun sa Tagalog? Bayabas. Ay, ewan ko ano sa Tagalog yan. Gumagawa po ako diyan sa Pilipinas dati ng bayabas jam. Ano yan sa English? I don't know. Yun. Tapos, siyempre dati, ano, merong, ano, nagbenta ang school. Um, minsan nga, meron, libre ba yun? Yung ano, tawag na tinapay na ano ba yung tinapay? Uy, may amnesia na ako. Pasensya na kayo. Oo. Meron doon. So, meron yun, binibigyan. Parang libre ata yun eh. Not, ano yun? Nutribun? Ano yun? Oo, yun. Tapos, nagagawa ako ng ano, bayabas jam. Tapos, ah, guava jam. Ayun na. Naisip na ng amnesia. Yun, gumagawa ako noon. Tapos, ibinibenta ko. Hindi, di ba? Diskarte ang kailangan, di ba? Oo, kung ano-ano nang binibenta ko dati, ice candy, naglalako, malunggay. Diyos ko po, ima. Yung malunggay, dalawa kami ng kapatid ko. Tapos minsan, anuhan pa kami kay yung daw kamunggay namin, malunggay namin doon daw sa ano, galing sementeryo. <laughs> Galing nga na, galing nga naman siya sa sementeryo, pero hindi naman doon talaga sa tabi ng mga pansyon. Ano ba yag? Nagalit naman ako. <laughs> Nasa pinakababa naman siya, oy. Mm-mm. Kaya, okay lang, di ba? Ganun talaga ang buhay. Meron talagang mga discrimination. Wow, English man yon. <laughs> Ay, nako. Mag-ano lang tayo ba? Mag daldal-daldal para hindi mapagod. Yan. O na ano na siya lahat. Mm-mm. So, paano man ito? Yung buto kaya nito? Hindi ko alam. Basta yung tiningnan ko. Paano kaya ang buto nito? Kinakain din? Pero alam ko kasi ito ano eh. Yung parang wild blueberry ba? Yan. Tapos pakuluin. Bye-bye na. Kay mahaba na po. Bye.